Samantala, si Jay Yoshen, ang vice captain ni Gao Changkong, ay hindi na itago ang kanyang pagkainis. Sino siya para maging komandante natin, galit niyang bulalas. Tahimik lang na tiningnan siya ni Gao Changkong bago umiling. Siguradong may dahilan si Zhu Shui kung bakit niya ito ginawa. Marami na rin akong narinig tungkol kay Jiang Yi at hindi siya dapat maliitin. Sa mga pribadong pag-uusap nila ni Baili Changqing, maraming beses na rin niyang narinig ang tungkol kay Jiang Yi, at bagamat hindi niya inasahang ito ang magiging resulta, hindi niya rin ito agad tinutulan. Si Jiang Yi, sa kabilang banda, ay nanatiling kalmado. Alam na niya ang tungkol sa desisyong ito noon pa man. Si Baili Changqing naman ay mukhang hindi pa rin makapaniwala. Mula kay Zhu Zheng, tumingin siya kay Jiang Yi, na nanatiling walang emosyon sa kanyang mukha. Doon niya naisip ang isang bagay. Ukininam. Kaya pala pumayag kang maging kapitan ng Tengu team. Hinampas niya ang likod ng ulo niya, tila biglang natauhan. Nakikita ko na siguradong may ipinangakong kapalit si Zhu Shui sa'yo. Ang gantimpala para sa matagumpay na pamumuno sa operasyon laban sa Eclipse ay hindi biro. Kung magtagumpay si Jiang Yi, siya ang magiging bayani hindi lang ng Jiangnan region, kundi ng buong Huaxu country. Napangiti si Baili Changqing at bahagyang natawa. Kung ako ang inalok ng ganitong oportunidad, hindi rin ako magdadalawang isip tanggapin ito. Sa puntong iyon, muling tumingin si Zhu Zheng kay Jiang Yi. Kapitan Jiang Yi, maaari ka bang lumapit at magbigay ng ilang salita? Tumayo si Jiang Yi at lumakad papunta sa unahan. Lahat ng mata ay nakatutok sa kanya habang inaakyat niya ang podium. Pinagmasdan niya ang mga tao sa paligid, saka ngumiti ng bahagya, isang kalmado at magalang na ngiti. Sa malalim ngunit mahinahong boses, nagsimula siyang magsalita ng mga formalidad. Gagawin ko ang lahat upang mapuksa ang mga taksil at mapanatili ang dangal ng Jiangnan Region, pati na rin ng ating buong bayan. Tungkulin natin na ibalik ang kaluwalhatian ng ating bansa. Maraming salamat. Bago siya bumaba, huling beses siyang nagsalita. At isa pa, mula ngayon, huwag niyo nang gagamitin ang tunay kong pangalan sa mga opisyal na usapan. Matapos ang magalang na pagtatapos ng kanyang pananalita, tahimik ngunit may kumpiyansang bumaba si Jiang Yi mula sa entablado, iniwan ang buong silid upang namnamin ang kanyang mga salita. Hindi na nag-aksaya ng oras si Zhu Zheng. Agad niyang tinapos ang pagpupulong at inimbitahan sina Gao Changkong, Tu Yunli, at Jiang Yi na manatili para sa isang pribadong pag-uusap. Ang pangunahing layunin nito ay tiyakin ang suporta ni Gao Changkong at Tu Yunli sa pamumuno ni Jiang Yi. Si Tu Yunli, gaya ng nakasanayan, ay nanatiling kalmado, ngunit may bahagyang pag-aalinlangan sa kanyang mga mata. Bilang isang propesyonal na sundalo, mayroon siyang sariling mga ambisyon, subalit nauunawaan niya ang kahalagahan ng pagsunod sa desisyon ng mas nakatataas. Samantala, nagpahayag naman si Gao Changkong ng kanyang buong suporta kay Jiang Yi. May ngiti sa kanyang mukha nang sabihin niyang handa siyang makipagtulungan at sumunod sa desisyon ng distrito. Pagkatapos, humarap si Zhu Zheng kay Jiang Yi.
Sa susunod na araw, iaanunsyo sa buong lungsod ang iyong pagkakatalaga bilang kapitan. Kasabay nito, itatalaga ka rin sa ilalim ng codename na Chaos. Bahagi ito ng ating opisyal na komunikasyon. Kailangan mo ring makipag-ugnayan sa iyong grupo at simulan ang pagsasanay. Ang pinakamahalaga ngayon ay ang pagbuo ng tiwala at ugnayan sa kanila. Tumango si Jiang Yi. Nauunawaan ko. Ngunit gusto ko lang itanong, may balita ba tungkol sa Eclipse? Pagrinig nito, umiling si Zhu Zheng. Mula nang mawala sila, wala na tayong natanggap na anumang galaw mula sa kanila. Pinaghihinalaan pa nga naming nakalabas na sila ng mainland sa pamamagitan ng daungan upang mag-recruit ng mas marami pang tauhan mula sa Neon. Pagkarinig nito, sandaling kumunot ang noo ni Jiang Yi. Babalik sila sa Neon? Tumango si Zhu Zheng. Doon pa rin ang kanilang pangunahing base. Bigla siyang napangiti ng may halong panunuya. Sa lahat ng ginawa nila rito, malamang ay nakakuha na sila ng malaking suporta sa sariling bayan ng Neon. Posible silang makatawag ng mas maraming Ronin upang sumali sa kanila. Saglit siyang tumigil bago muling nagsalita. At ito mismo ang hamon na gusto kong harapin. Bagamat walang kasiguraduhan ang mga bagay-bagay, nanatiling determinado si Zhu Zheng. Samantala, gamitin mo ang panahong ito upang mas makilala ang iyong grupo. Pagkatapos, ipinatong niya ang kamay sa balikat ni Jiang Yi at marahang pinalo ito ng ilang beses, isang pagpapakita ng tiwala at matinding inaasahan. Ikaw ang huhubugin namin na magiging isang bayani. Ikaw ang pag-asa ng buong Jiangnan region. Kaya dapat mong ibigay ang lahat ng iyong makakaya. Nagpatuloy siya, huwag kang masyadong mag-alala. Malalim ang ating paghahanda sa pagkakataong ito. Nariyan din si Tu Yunli at ang Yanyun Guards, handang sumuporta kung kinakailangan. Napatingin si Jiang Yi, bahagyang nanlaki ang mga mata. Ipapadala mo pati ang Yanyun Guards. Ang Yanyun Guards ay ang pinakamahalagang puwersa ng depensa ng Blizzard City. Kung aalis sila, tiyak na hihina ang seguridad ng lungsod. Mukhang seryoso talaga si Zhu Zheng sa pagkakataong ito. Tumango si Zhu Zheng. Wala nang kalaban sa loob ng ating teritoryo. Lahat ng mga kalaban ay nasa labas. Sinigurado ko na ang lahat ng paghahanda, kaya wala kang dapat ipag-alala. Hindi naman nababahala si Jiang Yi sa seguridad ng Blizzard City. Sa pangunguna ni Tu Yunli sa Yanyun Guards, kasama ang Samsara Team at ang sariling Tengu Team, ang puwersang ipadadala ay tatlong beses na mas malakas kumpara sa nakaraan. Batay sa pagkakaintindi ni Jiang Yi sa lakas ng labanan ng Tianshen Team, maliban na lang kung makahanap sila ng isang mas makapangyarihang kakampi, halos walang posibilidad na mabigo sila sa Jiangnan sa pagkakataong ito. Tumango si Jiang Yi, medyo nakahinga ng maluwag.
Naiintindihan ko. Samantala, sa unang palapag ng Combat Center, nagre-relax si Gao Changkong habang umiinom ng tsaa. Kasama niya ang kanyang kasintahan na si Guman at si Baili Changqing. Ang kanyang vice-captain, si Jiu Shen, ay kilalang mainitin ang ulo. Nang malaman niyang si Jiang Yi ang mamumuno sa operasyon, hindi niya napigilang magreklamo. Dahil dito, pinauwi na lang siya ni Gao Changkong. Habang nakatingin kay Gao Changkong, napabuntong hininga si Baili Changqing, bahagyang nagsisisi. Kung sa kakayahan lang, mas bagay sa iyo ang pagiging commander kumpara kay Jiang Yi. Pero, hindi na niya tinapos ang pangungusap. Alam nilang lahat na masalimuot ang sitwasyon sa Blizzard City, at wala siyang kapangyarihang baguhin ang desisyong ito. Hindi naman niya minamaliit si Jiang Yi, pero kung usapan ay karanasan at estratehiya, walang dudang mas angkop si Gao Changkong bilang commander. Maging si Jiang Yi mismo ay aminado rito. Gayunpaman, ngumiti lang si Gao Changkong at umiling na para bang wala siyang pakialam. Ngunit kahit gaano niya ito tanggapin, hindi pa rin naitago ang bahagyang lungkot sa kanyang mga mata. Dahil ito ang naging desisyon ng headquarters, tiyak na may rason sila, kalmado niyang sabi. Si Zhu Shui ay ang taong hindi nilalagay sa panganib ang buong rehiyon. Kahit sino pa ang maging commander-in-chief, gagawin ko ang lahat para makipagtulungan. Tahimik na nakinig si Baili Changqing bago napangiti ng bahagya. Titulo lang naman yan sa papel, anya. Sa totoong labanan, si Jiang Yi pa rin ang aasa sa'yo. Itinaas ni Guman ang kanyang kilay, ang kanyang matatalim na Danfeng eyes ay nagpakita ng bahagyang pagtataka. Pero mahalaga ang titulong yan. Napabuntong hininga si Baili Changqing, pero lumambot ang kanyang ekspresyon. Tama ka, mahalaga nga ang posisyon. Ang pangunguna sa operasyong ito laban sa Neon Ronin ay isang pambihirang pagkakataon, isang bagay na maaaring magbigay ng malaking reputasyon sa sinumang mamumuno. Maaari itong maging susi sa pag-angat sa Blizzard City at isang hakbang papunta sa sentro ng kapangyarihan. Saglit siyang tumigil bago muling nagsalita. Pero hindi naman si Jiang Yi ang tipo na naghahanap ng kasikatan. Hindi siya interesado sa politika ng Blizzard City. Ngumiti ng bahagya si Gao Changkong, parang may alam siyang bagay na hindi sinasabi. Baka nga yan mismo ang dahilan kung bakit siya ang napili. Lumabas si Jiang Yi mula sa opisina ni Zhu Zheng, pakiramdam niya ay saglit siyang nakatakas sa politikal na tensyon sa loob ng gusali. Sa labas, nakita niya si Yang Xinshin, kalma at tahimik na umiinom ng kape. Ang kanyang presensya ay tila isang pahinga mula sa magulong usapan sa loob. Kinuha niya ito at sabay silang bumaba. Pagdating sa unang palapag, mabilis silang sinalubong ni Baili Changqing, kumakaway mula sa malayo. "Hey, Jiang Yi! Dito," sigaw nito. Agad napansin ni Jiang Yi sina Gao Changkong at Guman. Nagtaka siya kung ano ang magiging reaksyon nila. Alam niyang malamang ay nadismaya si Gao Changkong at maaaring may bahagyang panghihinanakit.
Ngunit handa na siya rito. Alam niyang hindi niya maaaring iwasan ang pakikipagtulungan sa Samsara Team, lalo na sa isang operasyong kasing laki nito. Kaya, hinarap niya ito ng may ngiti at lumapit sa kanila. Captain Gao, Miss Gu, ikinagagalak ko kayong makita muli. Sa paglapit ni Jiang Yi, ngumiti ng magalang si Gao Changkong bilang pagbati. Iniabot niya ang kamay at mainit na kinamayan si Jiang Yi. Jiang Yi, binabati kita sa pagiging kapitan ng Tengu Team. Simula ngayon, magiging magkasama tayo sa operasyon. Sana ay maging maayos ang ating pagtutulungan. Nakita ni Jiang Yi ang paggalang at pagiging magiliw sa tono ni Gao Changkong, kaya inabot rin niya ang kamay nito at tinugon ng matibay na pagkamay. Pansamantala lang naman ang pagiging kapitan ko, sagot ni Jiang Yi sa mapagkumbabang tono. Kapag natapos ang misyon, babalik na ako sa dati kong posisyon. Mas kakailanganin namin ang gabay mo para sa mga susunod pang hakbang, Captain Gao. Ngumiti si Gao Changkong at iniling ang ulo. Hindi naman. May oras ka ba ngayon? Gusto kitang ayain sa isang kainan. Pag-usapan natin ang magiging koordinasyon natin sa operasyon. Wala namang dahilan para tanggihan ito ni Jiang Yi. Ayos! Kung ganoon, tatanggapin ko ng buong galak ang imbitasyon ni Captain Gao. At sa ganoon, sabay silang nagtungo sa isang sikat na kainan sa District A. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.